Hello po sa inyo po. Um, share ko lang po itong anim na libong pamamahala ng Diyos, ng gawain ng Diyos. Uh, ito po yung uh, three stages po, tatlong yugto po. Ayan po, umpisa na natin po itong uh, anim na libong taon ng planong pamamahala ng Diyos. Uh, ito po yung uh, tatlong yugto po. Ito yung uh, kapanahonan ng kautusan at kapanahonan ng biyaya at kapanahonan ng kaharian. Tinatawag po rin siya ng uh, three stages po sa kapanahon po ng kanyang gawain. Bago ko umpisan ipaliwanag po yan uh, tatlong yugto, mayroon po ako ditong babasahin na salita. Alamin natin kung itong salitang ito ay kanya pong sinalita ang nagkatawang tao na sa mga huling araw na si Kristo. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang huling gawain ko ay hindi lamang para parusahan ang tao kundi para rin sa kapakanan ng pagsasaayos ng hantungan nila. Higit pa rito, ito'y para sa kapakanan ng pagtanggap ng pagkilala mula sa lahat para sa mga nagawa ko. Nais kong makita ng bawat isang tao na tama ang lahat ng nagawa ko at ang mga ito rin ay pahayagan ng aking disposisyon. Hindi ito gawain ng tao, lalong hindi ng kalikasan na nagbunga ng sangkatauhan. Bagkus, ako ang nag-aalaga sa lahat ng nabubuhay na nilalang sa sangnilikha. Kung wala ako, mapapahamak lamang ang sangkatauhan at sasailalim sa hampas ng kalamidad. Walang taong makakakitang muli kahit kailan sa magandang araw at buwan o sa luntiang mundo. Ang mararanasan lamang ng sangkatauhan ay ang maginaw na gabi at hindi natitinag na lambak ng anino ng kamatayan. Ako lamang ang kaligtasan ng sangkatauhan. Ako lamang ang tanging pag-asa ng sangkatauhan. Lalo na, ako ang siyang dahilan kung bakit umiiral ang sangkatauhan. Kung wala ako, ang sangkatauhan ay agad na darating sa ganap na pagtigil. Kung wala ako, ang sangkatauhan ay daranas ng malawakang kapahamakan at tatapakan ng lahat ng uri ng mga multo. Ang sakuna ay nagmumula sa akin at mangyari pa ay isinasaayos ko. Kung hindi kayo makapagpapakita bilang mabuti sa aking mga mata, kung gayon, hindi ninyo matatakasan ang paghihirap ng sakuna.
Hinihikayat ko ang mga tao ng lahat ng bansa, mga bayan at kahit na mga industriya na makinig sa tinig ng Diyos upang masdan ang gawain ng Diyos, upang bigyang pansin ang kapalaran ng sangkatauhan. Sa gayon, ginagawa ang Diyos sa kabanal-banalan, ang pinaka kagalang-galang, ang pinaka mataas, at ang tanging pinag-uukulan ng pagsamba sa sangkatauhan at nagbibigay daan sa buong sangkatauhan upang mamuhay sa ilalim ng pagpapala ng Diyos, kung paanong ang mga inapo ni Abraham ay nanirahan sa ilalim ng pangako ng Jehovah at tulad ng kay Adan at Eva na orihinal na ginawa ng Diyos ay nanirahan sa hardin ng Eden. Yan po, napakalinaw po na yung talata po ay sa kanya pong uh, salita na nagkatawang tao po. Sinabi niya po na hinihikayat ko ang mga tao ng lahat ng bansa, mga bayan at kahit na mga industriya. Kaya lahat po pala ng mga uh, tao, bansa o bayan, industriya po ay ano po, kailangan po uh, makinig sa tinig ng Diyos po at para mapagmasdan ang kanyang gawain. Ayan po, uh, ano po yung naintindihan nyo po? Uh, pwede rin po kayo mag-share po at mag-comment po dyan tungkol po sa salita po ng makapangyarihang Diyos po. Uh, binanggit po dyan yung uh, sa huli po yung uh, mga ina po ni Abraham at kung paano po uh, si, Eva, si nilikha ng Diyos si Eva at Adan po sa hardin ng Eden. Mapapansin nyo po ninyo dyan po sa ano, dyan po sa huli yung magiging topic natin, ah, ah mayroon pong ah, related po dito yung paksa po, yung salita ng Diyos dito po sa anim na libong pamamahala ng Diyos. Kaya ah, ito po, ah, umpisan ko po dito po sa anim na libong taon na planong pamamahala ng Diyos, kung saan po ah, ah, dito po yung umi- umiral po yung tatlong yugto po, kasama na po yung nauna po sa na, ah, ah, unang nilikha po si Eva at Adan. Makikita po natin dyan sa yung araw po mula po dyan kina uh, Eva at Adan patungo po dito sa uh, sa arko po, sa arka na na ginawa po ni Noe. Ito po yung tagubilin ng Diyos po sa kanya, kay Noe po. Kaya po uh, bumuo po siya ng arka po. Pagkatapos po noon, uh, uh, nag, ano po siya, nagpalaganap po na magkakaroon po ng sakuna, pero po hindi po naniwala ang mga tao sa kanya. Bagkus po, uh, pinaratangan po siyang nababaliw, nagsisinungaling po, kung ano-ano po, uh, pinapahiya siya po, you know, kung ano-ano pong uh, negatibo pong naranasan niya po sa pagpapalaganap po ng halumbilin po ng Diyos po sa kanya.
Diyan po pala sa ano pagitan po ni Eva at Adan patungo po dito sa uh, pagwasak ng uh, ng mundo sa pamamagitan ng baha, inabot po diyan ng taon na uh, one thousand five hundred na taon po. At dito naman po sa uh, sa lumang tipan po, uh, mayroon po dyan ng uh, two thousand five hundred na taon po na gawain po. At patungo naman po dito sa uh, kapanahonan ng biyaya, ang bagong tipan, mayroon naman po dyan na taon na two thousand na taon. Kaya po, kung kukwentadahin po natin siya sa ipa-plus, i-add po natin, pasok po siya sa anim na libong taon na planong pamamahala ng Diyos. Ayan po. Uh, kaya ano po itong uh, aklat ng pahayag, ang kapanahon ng kaharian, kasama ito po sa tatlong yugto po. Bakit uh, nasa pagitan po siya ng uh, kapanahon ng biyaya tapos ang kapanahon ng kaharian? Dahil po, nang natapos po yung uh, anim na libong taon ng pamamahala ng Diyos, uh, binigyan po ng uh, Diyos ng pagkakataon ang tao po para po uh, muli po siyang uh, pumarito po sa lupa
At upang uh, iligtas po ang sangkatauhan.
Kaya po nagkaroon po ng uh, ang kapanahon ng kaharian. Dito po uh, masusubaybayan po natin ang kung ano po ang bago niya pong pangalan, tapos ang gawain niya po, tapos meron po ditong resulta po, tapos paraan sa paggawa at ano po ang kanyang disposition po dito po sa kanyang huling gawain po. Ah, bago po yan, ah, dito po sa lumang tipan po kay, ah, kay Moses po, ang kapanahon ng kautusan. Dito po ang pangalan ng Diyos ay Yahweh. Tapos po ang gawain niya, gumawa ng kautusan, ginabayan po ang tao. Ang resulta po dito, kaalaman tungkol sa kasalanan at paraan naman po ng paggawa niya, espiritu po ang naggumagawa po niya ng kanyang gawain. Tapos ang disposition po niya, sumpa, pagsunog at awa. Tapos po dito naman po sa pangalawang yugto po, ang kapanahon ng uh, biyaya. Dito po yung uh, ang bagong tipan, ang pangalan po dito ng Diyos ay Jesus. Diba siya po ay ipinako po, yung gawain niya po ipinako siya, nagpapako sa krus, tumubos ng kasalanan ng mga tao. Ang resulta po dito, kapatawaran ng mga kasalanan. Tapos po ang paraan niya po ng paggawa, pagkakatawang tao ng Diyos.
Una pong pagkakatawang tao. Tapos po ang disposition naman po niya dito, mapagmahal na kabaitan, awa, pagtitiis at pagpapatawad. Ayan, tungo naman po tayo dito po sa uh, tatlong yugto po, ang kapanahonan ng kaharian, ang aklat ng pahayag. Ah, dito po, ang kanya pong uh, bagong pangalan, pangalan ng Diyos po, ay makapangyarihan sa lahat o makapangyarihang Diyos mismo. Dito po, ang kanyang gawain naman, paghatol ng mga salita, ibig sabihin po, dalisayin ang tao. Tapos po, ang resulta naman po niya, matanggal ang mga kasalanan at madalisay ang mga tao po dito. Tapos po, ang paraan ng paggawa niya po dito, pagkakatawang tao ng Diyos. Ibig sabihin po, ikalawang pagkakataon ng Diyos po. Tapos po, ang kanya pong disposition po dito, pagiging matuwid, kabanalan, pagiging maharlika, at may puot po. Ayan po, uh, natapos ko na pong uh, uh, pasunod-sunod po ang gawain niya po. Nag-umpisa po tayo dito po kina Eva at Adan patungo po sa pagwasak ng mundo po gamit ang baha. And then po nagsunod po tayo sa tatlong gawain po uh, ng ano ng Diyos po. Ito pong yung una, uh, uh, ang lumang tipan po yung ang kapanahon ng kautusan. Ito po yung unang yugto. Ang ikalawang yugto naman po, ang kapanahon ng biyaya, ang bagong tipan po. Tapos po ang ikatlong yugto naman po, ito po yung ang kapanahon ng kaharian. Kaya po tinawag na po siya na ang aklat ng pahayag. And then po makikita po ni, dito po sa may araw po, umpisa po dito sa paraiso, buhay ng walang hanggan po kina Eva at Adan po dito po sa hardin. Hardin ng Eden po. And then po patungo sa pagwasak sa mundo po gamit ang baha, dumiretso po siya kapanahon ng kautusan, and then dumiretso po siya sa kapanahon ng biyaya, and then po patungo po siya sa kapanahon ng kaharian sa ikatlong yugto. Dito po, ah, kung hindi po tayo makasunod, ah, isa lang po yung paroroonan natin. Kung hindi po tayo ah, magsunod sa kanyang ah, daan, at dahil po siya ang daan, siya po ang buhay at katotohanan. Kaya makikita po natin dito sa ibaba, ah, kapag hindi po natin matanggap ang katotohanan na galing po sa kanya, gamit po ang aklat ng pahayag, ang mga salita po na ipinapahayag niya po ngayon, ah, didiretso po tayo dito po sa ibaba, diyan po sa kamatayan. Ayan, diyan po sa impyerno po. And then po, kung tayo po ah, magsaliksik, magsaliksik po at magkaroon po ng kaalaman, ah, bigyan po siya ng oras o kaunting oras po para po tayo magsaliksik. Dito pa, ah, dito po yung araw po, didiretso po sa itaas po. Yan, diyan po sa itaas po. Ayan, pinapakita po diyan.
Yan po yung uh, ang kaharian ng langit po, buhay na walang hanggan. Pag natanggap na po natin ang kanyang bagong salita po ngayon. Dahil po, dito po sabi po dito sa Isaiah thirty-five verse eight, at magkakaroon doon ng isang landas at daan, at tatawagin itong daan ng kabanalan. Hindi makakadaan ang mga makasalanan. Yan. Pinapakita po dito sa bersikulo po na yung makasalanan po, hindi po siya makadaan po doon sa uh, buhay ng walang hanggan. Yan. Ibig sabihin po, wala, wala na po dyan si Satanas, hindi na po siya mag-iistorbo dyan sa, sa mga tao po na nagpasakop po sa Diyos. Yan. Mahaba-haba rin pong itong uh, naging topic. Uh, siguro po naman uh, mas may nakuha po kayo ng uh, kaunting kaalaman po dito po sa anim na libong taon na planong pamamahala ng Diyos.
Hanggang dyan na lang po tayo at uh, maraming salamat po. Uh, magkita-kita ulit po tayo sa susunod kong uh, maibablog po, uh, maibabahagi po sa inyong mga salita po, God's words po na galing po sa Kanya. Ayan. Uh, doon po ipinapakita yung uh, aklat ng pahayag, um, ang bagong salita po. Kaya po uh, maraming salita po talaga ang uh, malalaman pa natin at maipapahayag ko po sa uh, susunod po. Kaya hanggang dito na lang po. Uh, maraming salamat po. God bless you all po. Thanks to Almighty God.